Maayong adlaw nga lunes sa mga subscriber ni Miss Jenny sa Lubre Vlog. So karong adlaw guys, ako na pong i-share sa inyo ang ganap sa akong ginabuhi diri sa Mindanao didhi sa area ng Kicharaw ako Central North. So guys, nakahuna una na ang ko nga mauli sa ako kadiyot sa among probinsya para mag-explore po ko guys o lain nga content, dili na puro prutas. Kung, ka mo guys, subscriber na dugay na sa ahong YouTube channel, makabalo jud mo guys nga ang ahong pinaka-content is assorted fruits na ginawan ko na informative about sa mga benefits nito. So karon guys, magbago na po ta usahay o sa high content. So, kana di ay nga video guys, no? Nakalabay di ni guys. Among gabi kagwapa o nindot na simbahan din sa among lugar. Ang iglesia ni Cristo. Ayan, nakalabay ni guys. Ang hipokos. Ang jakana nagtaas na balay guys. Maunang balay sa among, sa among igsuun. dugso nga po sa among balay. So, alin na ta guys. So, continue na ta sa atong storyline. So, karon guys, nabuntag. So, alam mo, ang oras karon guys is almost 6 o'clock na sa kabuntagon. Pero napansin ba ninyo guys? Nga dili na malabo nga video ha? tungod sa, sa atong cellphone na gamit. Malabo din na siya guys kay ngano arang pa si Zaka tugnaw sa among lugar parang nakatugnaw guys hamog pa kumbaga naapay hamog ang kalibutan unsa na siya basta mauna na So pasigod ba pasigod mi anak guys among suki nga palitan na namo og butong sa Bisaya sa, sa tinagalugan nga industry high guys buko ra na siya guys so karon ana ang diha para mo palit mi so kay wa um, man daghang kwarta guys na puyo ra tong paliton guys sa sunod na kun naa daghang kwarta himo na nato sa 20 <laughs> mahimo na sa 30 pero karon guys kay binadjet pa nga kwarta na puyo ra sa ang atong paliton so naghinang ko video guys kay ginahan jud ko sa buntag sa morning sa ang kinabuhi charot sa giginahan ko sa akong kinabuhi nga mata kong sa Diyo guys talag sa akong mata guys pero naluoy ko sa akong nanay guys kay sige nagjaw jaw nga tagdugay ko na akong mata alangan kung pa kong ibunta kay puyat tas gabi ikid mag edit edit ang video ba pa, para na ata sa atong youtube channel so natablan na kong hiya guys mo na ni mata kong sa ni iban ko sa akong pinsan para magpalit o butong na daghang na daghana so napuyo diba daghana nang napuyo more than one is enough char so the anime nindot ka ayo guys among mga naagihan mga bulang, na ay na murag ato nga di raba So, char na na ay mga balay guys na maka ko guys no kaysa una gagmay pa mi ingon na sa balay nga kanang gamay ra siya unya ni pa ra unya mi guys og gabi kana siya unya balik balika na ho char Balika na ho kay magulay tagabi gabi kin sakay tag iya ato no na lang po kay wa kwarta so sa dihang nagpadayon mi sa among biyahe Dool, dool na gusto siya, guys. Nga naglimbog nag ko sa video nga arong lazo, ka naman ni Naun sa bangawa, nga nung magbaktas, nagsakay man ka griri. Griri sa mong papang. Ay, dool, daala di ay, guys. Dool na di ay, may kayo nakas, nakakuan nami may nakasugat may mga kasagingan. Shout out sa tagiyaan na, basit mamunga na taga, iku, bichar. Ayan, na, ana, guys, nakaabot abot na dyan, may kayo ka na nga ng mga area, guys, kana na pasabot na hapit na misa sa mga haay o mga butong among paliton. So, maura ang atong video, guys. Sa sunod na sad, mag-share na sa akong mga video. Mga ganda, magandang tanawin din sa among lugar. Ah, na di ay, guys. Adi, sir, kumababay. Na anad ay ahong gift tricks mo. Ah, nag sa kalubihan sa amahan. Charot! Kalubihan sa amahan nga magpalit me. Magbayad man me. Nga kalubihan na din sa amahan. Charot lang. Dili di ay, guys. Amo ah, ng silingan. So, shout out sa naghatag sa amo panahon na ah. muakit sa among gipalit nga butong na po nakabuok. Shall we? That's all for today's video.